Kung i-compare mo itong mga to, ibig sabihin, ang isang opaline is meron siyang consistent na marking o pagkakapare-pareho talaga o regular na markings. So, ano yung mga markings na dapat mo tatandaan? Una, sa ulo, nalilinis nito. Pangalawa, yung V-shape na balugbog and yung kanyang scallop na pagkakapare-pareho ng mga to, and yung pagkawala ng rampa. And syempre, yung sa buntot, mas humahaba yung base color or mas tumitingkad to kasing ganda or kasing tingkad nung nasa ulo nito. So, yan yung basic talaga na makikita mo markings ng opaline, no? So, kung titingnan mo talaga itong tatlong species na to na pinagkumpara-kumpara natin, and makikita mo na ang opaline is really regular. Ibig sabihin, alam mo yung markings. To be honest, meron mga lumalabas ngayon na nagiging iba yung ibang, sabi nila may ibang markings. Kasi hindi ako, kaya ako, lagi ako pa nag-ID ng opaline, lagi kong binabase dito sa mga basic markings na to na nakikita ko, no, ng opaline. So, yan talaga yung mga basic na nakikita ko ng opaline. So, sana nagustuhan niyo tong vlog na to and na marami kayo natutunan about opaline. Kaya, lagi ko sinasabi sa inyo, basta usapang EyeTV, ayos yan. Thank you. So yun guys, sana maraming <laughs> maraming salamat sa pagsama sa Usapang Opaline. Sana napakita ko sa inyo talaga yung basic ng markings ng Opaline, no? So, pasalamat muna ako sa mga sumuporta, patuloy na sumusuporta sa atin dito sa The EyeTV. So, salamat kila Sir Art Malabanan, Ronaldo Cunanan, ang Ibunan ni Omar 26. Bro, nakita ko may vlog ka nakaraan. Please support and subscribe, bro, ang Ibunan ni Omar 26. So, let's support each other guys na para mas lalong lumago ang industriya ng pag-iibon. And kay Joel San Victores, watch my bird shoutout. <laughs> Alam mo, nakakatawa na nakita ko yung comment niya kasi dati pa ako nanonood ng mga vlog nito. Watch my bird, no? And subscribe guys. And